Kael? Ikaw ba yan, Kael? Nasaan ako? Saan mo ako pinunta? Nasaan ako? Oh my God. Kael?
Nandito ako. Ikaw ay nasa dimension ko ngayon. Kaya sundin mo ang aking mga pinag-uutos o hindi ka na makakalabas dito.
Okay, fine. Sige. Gagawin ko na lahat ng gusto mo iutos. Ano ba iutos mo sa akin?
Sa di kalayuan, ikaw ay magtayo ng bahay na nakapaloob na lahat ng pangangailangan nyo ng mga bridge member na makakapunta sa bahay mo or sa base nyo. Ikaw lang ang dapat mag-build nito at hindi mo na kailangan magpatulong sa iba pang mga members.
Sigurado ka na ba dito, Kael? Kaya ko ba mag-isa to? Parang hindi ko kaya eh.
Maniwala ka sa sarili mo, kaya mo yan. Wala na tayong kailangan pag-usapan pa. Ako'y mauna na. Hanggang sa muling pag-uusap natin. Sleep.